So yung mga tsuran, watch out. Ang vlog ko yung mga tsuran ay pupunta kami ng pamilya ko, bagong pamilya, sa grotto mga tsuran dito sa Tungko, Bulacan. Sa oras natin, alas diyes twenty-nine mga tsuran. At kasalukuyan na kasalukuyang binabaybay namin itong EDSA. Andito na nga kami ngayon sa EDSA Shrine or dito sa White Plains na banda, malapit na sa Aguinaldo. Ngayon, actually ang punta namin doon mga tsuran sa ano talaga, no, Balitses kila Itok. Happy birthday, Itok. Birthday ni Badoy, naimbita kami. Kahit walang handa. So yun, uh, wala namang pasok. So kinonvince ko aking partner na pumunta doon, di ba? So yun, pumayag naman. At uh, yun, kita-kita hits na lang tayo doon mga tsuran. Pero bago kami punta kila Badoy, maggugroto muna kami. Pasyal ko sila doon. Ngayon, ang usapan namin Badoy, doon ako magla-lunch sa kanila. O, di ba? So yung mga tsuran, abang-abang na lang, doon na lang tayo makita. So yung mga tsuran, dumating na rin kami dito sa grotto. Kaya pasensyahan mo na yung video ko dito. Madilim eh. Ayan. Thanks Lord at safe kaming narating. Kasama si Mary. Thank you. Ayan, iwanan natin, sakyan natin dyan mga tsuran. Tayo. Yun ang sinasabi ng ayan, church mga tsuran. Dito sa likod, baba tayo. Ayan. Dito yung sinasabi nilang grotto na magdadasal ka lang, eh, gagaling ka. Ayan, yung hagdan nila. Oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Galing, oh. Yun, may daan dito, oh. Galing mga formation rock. Galing ang hagdan nila, oh. Masakit ng tuhod. Masakit. Ayan. Saan yung kasama ko? Ay, sila bababa. Kasama ko ang aking pamilya.
C J, tulog, gising mo. Ay, dyan din. Kuya C J, ayun, gising. Gising mo, ate, dito sa gilid dun. Doon tayo, dali. O, tabi mo dito muna. Tabi, huwag kang takbong-takbo. Tabi mo dyan. Tulog, oh. Dapat ginigising yan eh.
La, picture na. Uy, Dante, balik ka picture.
Ayan, yan ang aking pamilya, bagong pamilya, pamilya banal. Ayan. <laughs> Ayan si Chantel, may tupak. Mama niya may saltik. Kuya niya may sumpo. Ito mas matindi. <laughs> May antok. Ayan.
Dito na tayo, oh. Oh, picture dito, oh. Hmm.
Ito ang ano dito mga katsuran. Di ba? Sinasabi nilang hilingin mo dito. Halimbawa, ikaw may karamdaman ka, humiling ka lang dito at ika'y papag- pagagalingin. Yan. So, ang gagawin mo, siyempre, taimtim na dasal ang hilingin mo. Di ba? Yan. Oh. Ayan, oh. Ngayon, marami ang sabi dito na maraming gumaling naman daw talaga. Immaculada Concepcion, mga sahan. Yan. Di ba? Yan. Ang sinasabi dito nga daw nilibing yung ito. Ayan. Ayan. God bless po. Meron ditong tubig. Dito sila nag-iigib. Dito ata yan. Ayan. Mag-iigib ka, iinumin mo. At ang sabi na nagpapagaling ang tubig. Ayan, nakita mo yung mga gripo dyan. May tubig, tang? Ayan o, may tubig o. Ayan, pag mahal na araw, daming pila yan dyan. Dito, pinipilaan to dito. Para pumila, kumuha ng tubig dito. So, yun. Ayan, nakalagay dito, Holy Spring Water, mas nakalagay.
Pansin mo yung mga puno. Yan ang nagdadala ng lamig dito. So, maganda, di ba? At dito, dito sila nag-ano, mga walang pupunta, ano, dito nagpipiknik, ayan. Mamayang hapon puno na ito eh. Ayan. Di ba?
Asan yung spring na sinasabi mo?
Ayan.
Ha?
Grotto na to. Pag mahal na araw, punong-puno to dito. Ayan, kasi dito, dito ginaganap yung station. Dito nagdadasal. So, mapansin nyo dyan, oh. May mga rebulto yan dyan. Station one at hanggang kung saan, ano, bundok yan dyan. Aakyatin mo yan, paikot doon hanggang doon. Hanggang masakop mo yung buong stasyon. At siyempre, aking mama, Mama Loves. Nadala mo ba yung cord mo? Hindi. Kalimutan ko sabihin ko.
Saan ba si R dito na?
Andun pa sa baba. Doon, oh. Ayan, oh.
Ay!
Ang lawak, oh. Yan, sundan natin ang Lord. Pangatlong stasyon. Di ba? Ayan si Carla. Anong pangalan? Hi. Welcome to my vlog. <laughs> Ay, kumakain sila. Ayan, kakain kami. Ayan. Natapos. Ay, tapos na nga sila. Ayan, ang luto ni Inday. Ay, nag-ihaw pa si Inday, oh. Pinaghirapan ni Inday ihawin yan. Ayan, oh. Bangos. At, ano to, Day? Pata, no?
Baboy.
Ayan, ang hirapan ni Inday. Itong pinakamahirap na ginawa mo, Day, no? Itong pag-ihaw na to, oh. Ayan. <laughs> Ayan, ang handa ni Itok sa birthday niya. B, yung anak mo naggising. Nakawili ka sa scatter. <laughs> Naka-vlog yun, live.
Yan, dito kami sa bahay ni Pani, mga katsukaran. Ayan, oh, ang ganda ng bahay ni Pani, oh. Ayan. Ito, mga katsukaran, nandito ako ngayon sa Caloocan. Ayan, oh. Andito ako sa Caloocan para umattend ng birthday. Minalas, eh. Talo kami scatter. Siya yung cake, ito na. <laughs> Sindan mo. Sindan mo. Hindi ka magsindi sila. Yun.
Wala, mamaya.
Eh, mga katsukaran. Hindi naman sa cake, di sa tinapay sa ang malaga. Nag-celebrate ng birthday. Happy birthday, Tok!
Thank you.
Happy, happy birthday. Wish ko lang eh, sana makapag-asawa ka.
Sana. Wala na eh.
O, anong wish mo muna? Ito muna.
Ang wish ko sa akin na yun, ah, manalo ko si Kat.
Ano? Oh, sige. Oh, eh, dapat, dapat ihipan mo to.
Abi ko ang
Remember Zion. One the way get the carriers away of captivity. Require from us the sun. Now I shall sing the Lord's song. It is written. When the wicked the carriers away on captivity, require from us the sun. Now I shall sing the Lord's song. It is written. By the rivers of Babylon, yeah, we sat down. Yeah, yeah, we will remember Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, yeah, we will remember Zion. Let the meditation of our heart be acceptable in thy sight here tonight. Let the word of our mouth and the meditation of our heart be acceptable in thy sight here tonight. By the rivers of Babylon, yeah, sat down. Yeah, Yeah, we will. We remember Zion by the rivers of Babylon. Is our town. Yeah, yeah, we will. We will remember Zion. When the wicked appears away in captivity, require from us the song. Now I shall be singing your song in a sweet land. When the wicked appears away in captivity, require from us the song. Now I shall be singing your song in a sweet land. Only the words of my mouth and the meditation of our heart be acceptable in thy sight here tonight. The words of our mouth and the meditation of our heart be acceptable in thy sight here tonight. Babylon. Yeah, yeah, we will. We will remember Zion.